Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo yung ginugupitan ko ngayon. Ayan guys, yung tagiliran na yan, oh. Sobrang lago na. Guys, kung mapapansin nyo, ayan, oh. Sobrang kapal na niyan, oh. Gugupitan natin yan guys. So, ito guys, oh. Sobrang lago na. Kasi di abot ng mawer yan. Kailangan manu-manuhin natin ang gupit niyan. Ito, bunutin natin to. Yun guys, oh. Yung dun banda tapos na yun. Ito ang hindi pa. Yan, oh. Sobrang lago na yan. Ito guys, tapos na to. Kung mapapansin nyo, pantay na pantay na yan. Ito guys, tapos na rin to. Ito. Tapos na rin to. Dito tapos na rin to guys. Itong bougainvillea, ang daming ano guys, oh. <clears throat> Daming bulaklak. Ito tapos na rin ito guys, di pa. Daming ligaw na damo. Daming bubunutin. Guys, ayan na muna. Maraming salamat. Bye-bye.